Pag-isipan natin ito. Sa oras na ito, talagang nabubuhay ka ba sa kasalukuyan? O isa lamang itong ilusyon na nilikha ng utak mo? Kung nandito ka, ibig sabihin ay iniisip mo ang isang malalim na tanong tungkol sa kahulugan ng pagiging tao. Sa video na ito, pagsasamahin natin ang kaalaman tungkol sa utak, pilosopiya, at pisika para makahanap ng malinaw na sagot. Handa ka na ba? Simulan na natin. Ngayon, pinapanood mo ang video na ito. Medyo mabagal ang pagproseso ng utak mo sa lahat ng impormasyon. Kaya, talagang nabubuhay ka ba sa kasalukuyan? Kung ang kasalukuyan ay isang iglap lamang, gaano ba ito kaikli? Isang segundo? Isang millisecond? O baka ang kasalukuyan ay isang ilusyon lamang? Ang mga tanong na ito ay nagpapahirap sa pag-unawa sa oras, pero huwag mag-alala. Liliwanagin natin ang misteryong ito sa susunod na ilang minuto. Diretso na tayo sa punto. Ang kasalukuyan na nararamdaman mo, sa totoo lang ay hindi umiiral. Mayroong 80 millisecond delay ang pagproseso ng utak mo. Ibig sabihin, medyo nasa likod ka palagi ng realidad. Pero teka, may mas interesante pa. Sa pisika, ang oras ay hindi isang tuwid na linya, kundi itinuturing na isang dimensyon ng espasyo. Kaya, ang kasalukuyan ay maaring hindi pareho para sa lahat. At higit pa rito, sabi ng mga siyentipiko sa utak, ang nararamdaman mong kasalukuyan ay isang kuwento na ginawa ng utak mo sa pamamagitan ng paghula sa hinaharap at pagpapaliwanag sa nakaraan. Kaya, ang mahalagang konklusyon, nabubuhay ka sa gitna ng pagkaantala ng pagproseso ng utak at mga hula tungkol sa hinaharap. Medyo nabubuhay ka sa nakaraan at inaabot ng utak mo ang hinaharap. Pero simula pa lamang ito ng mahiwagang paglalakbay. Sama-sama nating tuklasin ang agham, teorya at mga nakatagong kahulugan. Ang sandaling ito, ngayon mismo, napakalinaw, parang nahahawakan natin. Ito ang sandaling tunay tayong nabubuhay, ang ngayon lamang. Dito natin lubos na nararamdaman ang buhay sa kasalukuyan. Kaya ano nga ba ang kasalukuyan? Isa lamang ba itong kisap mata, isang punto sa pagitan ng nakaraan at hinaharap, o isang bagay na mas malaki at mas malalim pa? Sa pisika, ang kasalukuyan ay itinuturing na isang ilusyon. Ayon sa teorya ng relativity ni Einstein, ang oras ay hindi pare-pareho para sa lahat. Nagbabago ito depende sa gravity at bilis ng paggalaw. Tulad ng isang figure skater na umiikot sa yelo, ang agos ng oras ay nagbabago rin depende sa bilis ng ating paggalaw. Kaya, ang kasalukuyan ng isang tao ay maaring iba sa kasalukuyan ng iba, lalo na kung magkaiba ang bilis ng paggalaw o ang gravity. Kung ang kasalukuyan ay iba-iba para sa bawat isa, paano natin nakikita ang mundo? Ang misteryo ng kasalukuyan ay nagtutulak sa atin na magtanong tungkol sa mga limitasyon ng mundong ating nararanasan.
Parang larong taguan, ang kasalukuyan ay tila nasa sentro natin, ngunit mahirap itong hulihin, isang palaisipan. Ang panang oras ay palaging pasulong. Mula sa nakaraan hanggang sa kasalukuyan, patungo sa hinaharap, parang isang figure skater na umiikot. Ito ay tinatawag na entropy, at ito ang nagdidikta sa direksyon ng oras. Sa simpleng salita, ang entropy ay ang sukat ng kaguluhan. Ang kaguluhang ito ay tumataas sa paglipas ng panahon. Ang agos ng oras ay patuloy na dumadaloy, hindi kailanman humihinto. Madalas nating iniisip na ang oras ay nahahati sa tatlong bahagi: ang nakaraan, kasalukuyan, at hinaharap. Lumipas na ang nakaraan, ang hinaharap ay hindi pa dumarating. At ang kasalukuyan, ang tanging sandali na tunay nating nararanasan. Paano kung ang pagkakahating ito ay isa lamang ilusyon? Paano kung ang oras ay hindi talaga ganito, kundi isang bagay na gawa-gawa lamang ng ating utak? May ilang mga physicist na naniniwala na ang lahat ng oras ay sabay-sabay na umiiral. Nasaan man tayo, naroon ang lahat ng oras. Tulad ng lahat ng lugar sa mapa ay sabay-sabay na umiiral, kahit saan man tayo nakatayo. Isipin natin ang isang sushi roll na hinihiwa. Ang hiniwang bahagi ay nagpapakita ng nakaraan, kasalukuyan at hinaharap ng sushi roll ng sabay-sabay. Kung alin ang ating itinuturing na nakaraan, kasalukuyan o hinaharap ay nakadepende sa kung aling hiwa ang ating tinitingnan. Ngunit ang buong sushi roll kasama ang lahat ng hiwa nito ay umiiral na. Ang kaisipang ito ay tinatawag na eternalism o block universe theory, at tinatanong nito kung paano natin karaniwang iniisip ang oras. Kung ang nakakaraan at hinaharap ay umiiral na, nakatakda na ba ang ating mga pagpili? Kung ang hinaharap ay nakatakda na, malaya ba talaga tayong pumili? Nakakatuwa isipin na ang nakaraan, kasalukuyan at hinaharap ay maaring sabay-sabay na umiiral sa isang malaking realidad. Marahil ang bawat sandali, tulad ng mga frame sa isang film roll, ay umiiral na at pinapanood lamang natin ang mga ito ng paisa-isa. Ipinapakita nito na maaring napakasimple ng pag-iisip natin sa oras bilang isang magkakahiwalay na linya. Marahil ito ang paraan ng ating maliliit na utak para subukang intindihin ang isang bagay na mas malaki at mas komplikado. Tulad noong unang panahon, akala ng mga tao ay patag ang mundo. Kapag pinag-uusapan natin ang henyo, unang pumapasok sa isip natin si Albert Einstein. Isang pambihirang tao na nagpabago sa pag-iisip natin tungkol sa oras. Binago ng Theory of Relativity ni Einstein ang ideya ni Newton na ang oras ay pareho para sa lahat. Pinakita niya na ang oras ay konektado sa espasyo. Ito'y dumadaloy at nagbabago. Isipin natin ang isang malaking tela. Ang telang ito ay hinabi mula sa espasyo at oras, parang isang malaking alpombra na bumabalot sa buong universe. Ganito inisip ni Einstein ang universe. Ayon kay Einstein, ang mabibigat na bagay tulad ng mga bituin at planeta ay lumilikha ng kurba sa telang ito ng space-time at binabago ang daloy ng oras sa paligid nila. Ano kaya ang mangyayari kung maglagay tayo ng bowling ball sa isang trampoline?
Lumulubog ang ibabaw at ang mga bagay na malapit dito ay gugulong papunta sa bola. Ganito rin ang mabibigat na bagay. Binabaluktot nila ang space-time, gumagawa ng hukay na tinatawag na gravity, at naapektuhan nito ang daloy ng oras. Ang pinaka-extreme na pagbaluktot na ito ay ang black hole. Ang mga black hole ay mga lugar sa space-time kung saan napakalakas ng gravity, kahit ang liwanag ay hindi makatakas. Kapag lumapit ka sa isang black hole, bumabagal ang oras at sa hangganan na hindi na pwedeng bumalik, na tinatawag na event horizon, parang tumitigil ang oras. Isipin mong nakikita mo talaga ito. Habang papalapit ang isang spaceship sa black hole, bumabagal ang takbo ng orasan at lahat ng galaw ay nagiging mabagal. Sa event horizon, parang nagyeyelo ang oras, parang tumigil na. Kakaiba, di ba? Ikalawang bahagi, quantum time, ang kawalang katiyakan at ang kayarian ng realidad. Habang ang teorya ni Einstein ay nagpinta ng isang kamangha-manghang larawan ng oras sa laki ng kalawakan, ang quantum mechanics, ang pag-aaral ng napakaliit na mundo, ay nagpapakita ng isang mas mahiwaga at kakaibang larawan ng oras. Tulad ng pagiging mahirap hulaan kung kailan eksaktong mamumukadkad ang isang gumamela. Sa mundo ng quantum, ang mga batas ng classical physics ay hindi na gumagana, at ang oras mismo ay nagiging walang katiyakan, hiwa-hiwalay, at malapit na naugnay sa kilos ng pagmamasid. Parang paghahalo ng mga sangkap sa paggawa ng kimchi. Isa sa mga pinakamahiwagang aspeto ng quantum mechanics ay ang konsepto ng quantum superposition. Ang maliliit na mga particle ay maaring umiral sa maraming estado ng sabay-sabay at ang kanilang kapalaran ay hindi pa natutukoy hangga't hindi naobserbahan. Parang kapag nagpa-flip tayo ng coin. Ang coin ay parehong heads at tails ng sabay-sabay hanggang sa ito ay mahulog sa lupa. Ang kawalang katiyakang ito ay umaabot din sa oras. Sa mundo ng quantum, ang oras ay maaring umagos pabalik ng kasing dali ng pag-agos nito pasulong. Tulad ng sa larong Yutnori, ang mga piraso ay maaring umatras. Ang mga particle ay nakikipag-ugnayan sa isa't isa sa isang masalimuot na paraan, at ang nakaraan, kasalukuyan at hinaharap ay magkakaugnay sa mahiwagang network ng quantum. Parang mga komplikadong relasyon sa isang Koreanovela. Isipin ang isang mundo kung saan ang hinaharap ay nakakaapekto sa nakaraan, kung saan ang sanhi at bunga ay nabaligtad. Yan ang kakaiba at hindi matatag na larawan ng quantum time. Ang kayarian ng realidad ay tila patuloy na nagbabago, parang ito ay laging kumikislap at sumasayaw, tulad ng sayaw na pabilog sa Gangneung Danoje Festival. Ang teorya ng relativity at quantum mechanics ay puno ng mga kamangha-manghang tuklas, ngunit mayroon pa ring isang malaking misteryo. Bakit isang direksyon lang ang takbo ng oras? Naaalala natin ang nakaraan, kaya bakit hindi natin maalala ang hinaharap?
Iniisip ng ilang siyentipiko na ang sagot ay nasa entropy. Ang entropy ay ang sukat ng kalituhan o disorder ng isang bagay. Ang ikalawang batas ng thermodynamics ay nagsasabi na, sa isang closed system, ang entropy ay laging tumataas sa paglipas ng panahon. Ibig sabihin, ang isang bagay may posibilidad na magbago mula sa maayos patungo sa magulo. At ang kaguluhang ito ay maaring ang nagtutulak sa tinatawag nating arrow of time. Isipin natin ang isang malinis na kwarto na unti-unting nagiging magulo. Madali lang naman guluhin ang isang kwarto, di ba? Pero mahirap isipin na ang isang magulo na kwarto ay kusang maglilinis, di ba? Ganun kung paano ang pagkabulok ng mga bagay, ang pagtaas ng entropy, ay maaring dahilan ng pagdaloy ng oras na ating nararamdaman. Ang arrow of time na ito, na walang humpay na papunta sa kaguluhan, ay may malaking epekto sa kapalaran ng universe. Kung ang entropy ay patuloy na tataas, ang universe ay makakarating sa sukdulan ng kaguluhan na tinatawag na heat death. Wala nang anumang pagbabago ang mangyayari. Isang mundo na walang pagbabago. Katulad ng paggawa ng kimchi, hinihintay natin ang proseso ng fermentation. Ang universe ay maaari ring umuusad sa isang tiyak na direksyon. Ikaapat na bahagi, higit pa sa kasalukuyan, sulyap sa walang hanggan. Habang pinag-iisipan natin ang panahon, tinatanong natin kung ano ang mga limitasyon ng mundong ating nararanasan. Bagamat tila magkakahiwalay ang nakaraan, kasalukuyan, at hinaharap, baka nakikita lang natin ang isang maliit na bahagi ng isang mas malaki at mas malawak na mundo. May mga physicist at philosopher na nagsasabi tulad ng lahat ng lugar sa mapa ay sabay-sabay na umiiral. Ang nakaraan, kasalukuyan, at hinaharap ay maaring sabay-sabay ring umiiral. Kahit hindi natin namamalayan, maaring lahat ng sandali ay magkasabay na umiiral. Ang panahon ay hindi parang isang umaagos na ilog, kundi parang isang malawak at hindi nagbabagong tanawin. Ang ideyang ito ay tinatawag na eternalism o block universe theory. Ang pagsilang ng isang bituin, isang kisapmata, lahat ay umiiral sa walang hanggang mundong ito. Kung totoo ito, ang ating pag-iisip tungkol sa malayang pagpapasya at kapalaran ay lubos na magbabago. Kung ang lahat ng sandali ay umiiral na, ang mga pagpipilian ba natin ay tunay na atin? O tayo ba ay naglalakad sa isang landas na nakatakda na? Tayo ba ay mga gala na hindi alam kung saan patungo? O tayo ba ay nabubuhay sa isang buhay na itinakda na? Ang kasaysayan, parang isang telang hinabi gamit ang mga sinulid ng panahon. At ipinapakita nito sa atin na ang ating pag-unawa sa oras ay talagang malambot. Ang mga sinaunang guho, parang mga tahimik na bantay. Bumubulong sila ng mga kwento ng nakalipas na panahon.
Nakatayo sa gitna ng mga lumang guho na tulad nito, tila malabo ang hangganan ng panahon. Ang nakaraan ang humuhubog sa kung sino tayo ngayon at nakaapekto rin ito sa ating kinabukasan. Ang nakaraan, kasalukuyan at hinaharap ay laging magkakaugnay. Isipin mong kaya mong lagpasan ang hangganan ng panahon. Tulad sa palabas na Go Back Couple. Imbes na mamuhay ng normal, paano kung mabalik mo ang kahit anong sandali, kahit anong oras na gusto mo, at mabuhay muli ang mga mahahalagang alaala, itama ang mga pagkakamali sa nakaraan, o makita ang sarili mo sa hinaharap? Simulan ang araw sa pag-alala sa saya ng araw ng kasal, alalahanin ang mga laro sa parke noong bata ka pa, at pagkatapos ay makilala ang sarili mo sa hinaharap para humingi ng payo at lakas ng loob para sa mga mahirap na desisyon sa buhay. Tulad sa pelikulang Love Letter, ang kapangyarihang malayang maglakbay sa panahon ay magbabago sa ating pananaw sa buhay, kamatayan, at ang kahulugan ng mga pagpili. Kung alam nating pwede tayong bumalik anumang oras, mas pahahalagahan ba natin ang kasalukuyan? O ang pagbabago ng nakaraan o ang pag-alam sa hinaharap ay mag-aalis ng mga importanteng sorpresa at misteryo sa ating buhay? Tulad ng butterfly effect, maaaring may mga di inaasahang mangyari. Kahit ang paglalakbay sa panahon ay isa pa ring pangarap, ang pag-iisip nito ay nagbibigay sa atin ng mas malalim na pagninilay-nilay tungkol sa ating kaugnayan sa panahon. Nagsisimula nating makita ang limitasyon ng pag-iisip na ang panahon ay linear, at pinapayagan tayong isipin ang mga posibilidad na higit pa sa ating kasalukuyang pang-unawa. Lumabas tayo sa karaniwang pag-iisip. Tulad sa palabas na My Love from the Star, isipin ang isang pag-ibig na lumalampas sa panahon. Sa tingin ko, deep inside, lahat tayo gusto makipag-ugnayan sa hinaharap. Kahit na wala na tayo sa mundong ito, gusto pa rin nating may maiwan. Mula sa mga sinaunang ritual ng paglilibing hanggang sa mga time capsule ngayon, gusto nating magpadala ng mensahe sa mga susunod na henerasyon. Parang nagbabaon tayo ng isang lihim na sulat at naghihintay na matagpuan ito ng mga bata sa hinaharap. Ang dahilan kung bakit natin siniselyuhan ang isang time capsule ay dahil alam natin na pagkalipas ng mga dekada o siguro mga siglo, bubuksan ito ng mga tao sa hinaharap. Anong mensahe ang gusto mong ipadala sa isang estranghero sa hinaharap? Ano kaya ang iisipin ng mga tao sa hinaharap tungkol sa buhay mo, sa mga pinapahalagahan mo, sa mga pangarap at pag-asa mo? Isipin mo na may nakatagpo ng isang lumang banga, nagtipon-tipon ang mga tao at binuksan ang isang matagal nang nakabaong time capsule. Sa pagtingin sa mga laman nito, naunawaan nila ang buhay, ang mga pangarap, ang mga inaasam-asam, at maging ang mga pangamba ng mga tao noong unang panahon. Parang tayo na nakikinig sa mga kwento ng ating mga lolo at lola noong araw. Ang mga ginagawa natin ngayon ay makaapekto sa mga tao sa hinaharap. Tayo ang humuhubog sa mundo ng bukas. Kasabay nito, pinapahalagahan din natin ang mga nakuha natin mula sa nakaraan.
Ang mga desisyon at kilos ng mga tao noon ang siyang humubog sa mundo natin ngayon, tulad ng mga tradisyon at kaugalian ng Korea na ipinamana sa bawat henerasyon. Ang pag-isip tungkol sa patuloy na koneksyon na ito ay nagpapaalala sa atin na sulitin ang bawat sandali. Ang sandaling ito na ating nabubuhay ay isang maliit na bahagi lamang ng mahabang agos ng kasaysayan. Ang ating isipan, parang isang komplikadong time machine, kayang ibalik ang mga alaala ng malinaw. Mga alaala, kahit mga piraso lang ng mga pangyayari sa nakaraan, may kapangyarihan silang pumukaw ng iba't ibang emosyon. Ang alaala ng ating mga tag-init noong bata pa tayo, ang alaala ng unang pag-ibig, parang mga alaala ng paghihiwalay, ay nag-iwan ng malalim na marka sa ating mga puso. Tulad ng madamdaming pagkikita ni Chunyang at Mongryong, ang alaala ng unang pag-ibig ay maaring matamis at malungkot, nag-iiwan ng matinding impresyon. Kaya, gaano katotoo ang ipinapakita sa atin ng paglakbay na ito sa ating isipan? Talaga bang ipinapakita ng ating mga alaala ang totoong nangyari sa nakaraan? Isipin natin ang memorya, ang katangian ng alaala. Ang mga alaala, parang mga files na nakasave sa hard drive ng computer, hindi nananatili sa parehong paraan magpakailanman. Ang mga alaala, parang tubig, laging nagbabago, hinuhubog muli at isinusulat sa tuwing naaalala natin ang mga ito. Parang mga kwentong ikinukwento noon pa man, sa bawat pagsasalaysay, may kaunting pagbabago. Sa paglipas ng panahon, ang mga alaala ay maaring mabaluktot, lumaki, minsan pa nga ay gawa-gawa lamang. Halimbawa, ang alaala ng paglalaro natin ng Yutnori at pagtawa kasama ang pamilya tuwing bagong taon. Isipin ang mga malinaw na alaala ng iyong kabataan, mga bakasyon kasama ang pamilya, mga pagdiriwang. Kapag naikwento mo ito sa iba at pinagkumpara ninyo, mapapansin mo ang mga pagkakaiba. Tulad ng paggawa ng mooncake kasama ang pamilya tuwing Mid-Autumn Festival, ang alaala ay maaring magkaiba sa bawat isa kahit pareho tayong nakaranas ng isang pangyayari. Ipinapakita ng pagkakaibang ito na ang alaala ay subjective. Ibig sabihin, bawat isa ay may kanya-kanyang kwento ng nakaraan. Ang katotohanan na ang alaala ay hindi laging tama ay mahalaga kapag iniisip natin ang oras at ang ating sarili. Kung ang ating mga alaala ay hindi laging tama, paano natin dapat isipin ang ating sarili? Tayo ba ay isang koleksyon lamang ng mga kwentong laging nagbabago? Tulad ni Kim, tayo ba ay patuloy na nagbabago at nagiging iba sa paglipas ng panahon? Ang ating sarili ba ay patuloy na isinusulat muli? Sa kasalukuyang sandali, kung saan nagtatagpo ang nakaraan at hinaharap, doon natin lubos na nararamdaman ang oras. Pero kahit ang kasalukuyan na ito ay kayang baguhin ng ating kamangha-manghang isip at kung paano natin nararamdaman ang oras. Depende sa ating nararamdaman, atensyon, at sa mga bagong bagay sa paligid, ang kasalukuyan ay maaring parang walang katapusan o lumipas na parang isang kisap mata lang.
Isipin mo ang mga pagkakataong nawiwili ka sa isang bagay. Halimbawa, pagpipinta, masayang pakikipag-usap, o pakikipagsapalaran. Kapag tayo ay lubos na nakatuon, parang nawawala ang oras, at kahit parang ilang oras na ang lumipas, ilang minuto pa lang pala talaga. Ito ang tinatawag na flow state. Sobrang tutok tayo na nakakalimutan natin ang ating sarili at ang paglipas ng oras. Tulad ng kahangahangang pagtatanghal ni Kim Yuna, nalilimutan natin ang oras at nabubuhay tayo ng lubos sa sandaling iyon. Sa kabaliktaran, kapag tayo ay nababagot o nag-aalala, parang ang bagal ng oras, di ba? Isipin mo na naghihintay ka ng isang mahalagang tawag. Parang pinapahirapan ka ng tiktak ng orasan. Ang mga estudyanteng naghahanda para sa isang mahalagang pagsusulit ay nararamdaman din ang kabagalang oras habang kinakabahan sa paghihintay. Sa mga ganitong pagkakataon, dahil masyado tayong nakapokus sa oras, parang mas tumatagal ito. Ang pagbabago sa haba ng kasalukuyan ay nagpapakita ng subjective time o ang oras na ating nararamdaman. Ang oras ay hindi isang bagay na naayos ng tiktak ng orasan. Ito ay isang daloy na hinuhubog ng ating mga damdamin, iniisip at nararamdaman. Parang kending hinuhugot at nilalaro. Kapag iniisip natin ang panahon, hindi natin maiwasang isipin ang kahulugan ng buhay. Ang buhay natin parang isang maliit na kislap na biglang lumilitaw at nawawala sa malawak at walang katapusang universo, hindi ba? Dumaaranas tayo ng napakaraming emosyon at bumubuo ng malalalim na koneksyon sa ibang tao. Tumingala tayo sa kalangitan sa isang gabing maliwanag. Ang bawat kumikislap na bituin ay isang malayong araw at maaring may mga planeta sa paligid nito na may buhay. Ang lawak ng universo ay talagang hindi kapani-paniwala, napakalawak at mahirap intindihin. Para tayong maliit na butil ng buhangin sa malawak na dalampasigan. Dahil maikli lang ang buhay, kailangan nating sulitin ang bawat araw. Dapat nating tuklasin ang kagandahan at misteryo ng universo, magmahal at mahalin, lumikha at tumuklas. Mabuhay tayo para sa kasalukuyan, dahil ang tanging meron tayo talaga ay ang ngayon. Mula sa maliliit na mundo hanggang sa malawak na kalawakan, tayo ay naglakbay sa pasilyo ng panahon. Mula sa quantum realm, kung saan ang oras ay nababaluktot, hanggang sa mga black hole na bumaluktot sa kalawakan. Tulad ng pagbabalat natin ng sushi, ating sinuri ang bawat patong ng panahon. Nasaksihan natin kung paano hinuhubog ng mga alaala, emosyon, at damdamin ang ating pang-unawa sa panahon. At nakita natin kung paano nito hinabi ang sarili nating tapiserya ng panahon, tulad ng kapalaran ng bawat isa. Pinakinggan natin ang mga bulong ng kasaysayan. Sa mga lumang pader ng palasyo at kupas ng mga litrato, nasilip natin ang buhay at karanasan ng mga taong nabuhay noon, tulad ng mga estatwang Dolhareubang, ang mga tagagbantay ng kasaysayan ng Jeju Island. Pinag-isipan din natin ang posibilidad ng paglalakbay sa panahon.
Inisip natin kung ano ang mangyayari kung makakalabas tayo sa agos ng panahon at malayang maglakbay sa iba't ibang panahon. Parang pagsakay ng taxi sa mga kalsada ng Seoul, ngayon, naglalakbay tayo sa panahon. Pinagmasdan din natin ang mga komplikadong orasan ng ating katawan na kumokontrol sa ating ritmo. Ang ating buhay ay umaayon sa ritmo ng kalikasan. Parang may tumpak na Swiss watch sa loob natin. Ang nag-ugnay sa lahat ng ito ay ang misteryo ng panahon. Sa kabila ng maraming siglo ng pilosopiya at agham, ang panahon ay patuloy pa rin tayong nilulusutan, parang isang laro ng taguan. Ang panahon ba ay isang pangunahing elemento ng sansinukob? O ito ba ay isang ilusyon lamang na nilikha ng ating utak? Isang panaginip? Ang panahon ba ay dumadaloy lamang sa isang direksyon? O maaari ba natin itong i-rewind o i-fast forward tulad ng isang video? I-fast forward o rewind, tulad ng sa pelikula, posible kaya? Ang mga misteryo ng panahon ay palaging nakaakit sa atin. Maraming tanong ang pumapasok sa isip natin, di ba? Tulad sa palabas na Reborn Rich, ang bida ay palaging naghahanap ng katotohanan. Maaring hindi natin mahanap ang sagot sa lahat ng tanong. Pero ang pagnanais na matuto pa, iyon ang mahalaga sa ating pagkatao. Ang pagnanais na ito ang nagbibigay kahulugan sa ating paglalakbay. Tulad ni Do Min-jun sa My Love from the Star, na sinubaybayan ang mga tao sa loob ng maraming siglo. Malapit na tayo sa katapusan ng ating paglalakbay sa panahon. Gusto kong yakapin ninyo ang mga bagay na hindi pa natin alam, magtanong ng magtanong, at laging isipin, tama ba ang alam ko? Gusto kong ipagpatuloy ninyo ang pagtuklas sa mga sikreto ng kalawakan at ang ating lugar dito. Tulad ng mga miyembro ng Running Man, dapat nating subukan ang mga bagong bagay. Sa bawat bagong tuklas, mas mauunawaan natin ang lawak at misteryo ng kalawakan. Tulad sa I Know You, dapat tayong palaging matuto ng mga bagong bagay. Kaya, ipagpatuloy ang pagtuklas, magtanong, at huwag mawala ang pagkausisa. Malawak at puno ng misteryo ang kalawakan. Nagsisimula pa lang ang ating paglalakbay sa panahon. Tulad sa Descendants of the Sun, excited tayo sa mga susunod na mangyayari, di ba? Salamat sa panunood at pakikisama sa ating paglalakbay sa panahon. Huwag kalimutang mag-like, mag-comment, mag-share at mag-subscribe.